Natin to sa
Anong oras na?
Kasi
Dalo na lang kanin nato dito, ah, Brad.
tingnan natin yung mga bata eh.
Basig Salisi kasalisi punta no?
Iyak na iyak na
Ayaw.
Oh, gabi
Si makasalisi ta ba?
Delikado no.
Dali na namin, balikan na namin ninyo ugma.
Oo, pero bag-o nato ni sila biyaan.
Kaunon sa ato.
Pagkaon na to ni.
O hulato nato sila kuan. Ezekiel.
Okay.
Gutom na jud kayo, may luya na kayo.
Pasensya, pasensya na gyud kayo mo. Pasensya gyud kayo dong
Tama na dahil paniudto yung kaon.
O lagi.
So Brad, okay ra ka diri,
Yung mga noodles na dinala natin dito, tsaka biskwit, ubos na.
Ubos na, wala na laman yun sa loob. Nakita ko na.
Gutom na, Brad.
Tanaway lang yung tulo. Saging nila isa kabuk pagod pagid.
Sige lang.
Wala ni nagi.
Pero ano namin yung
Saging na lang.
Ay, ayaw po sila, ayaw sila tagai og rason nga manguha sila sa mga gamit o butang ra sa mga palibot sa mga pareha nang manguha og mga saging ba panggubaon.
lang gikuan.
Kay makuan ta sa pagsiyaan natin kuan. Pero kung pwede na, kuha lang nato pero manangit ta. Ta.
Pamuli sa tuwa. Salamat gani ni nga niabot mo karon.
Tol, kuha na tulo, sige hilak ang bata tol.
Ano kay makauli na lagi kasi
Dong, ay kabala ka dong, makauli na ka dong. Di ba, wala naman mo yung ginikanan no? Ante naman lang to ninyo.
Panggutom, panggutom na sila.
Sige lang kay padulong naman sila ama diri og
Silang kay Padulong na kang kauban mo.
Ama daw si
si Ezekiel. Ang inyohang mga kuan da, mga gamit, hurot na ang pagkaon din ninyo.
Murot na.
Huwag pag sa na ang drag kon ko niya ako kanang
Mga
Kuha na lang
kay na may bagong inapiran ha. Buko sa may ano ba?
Tubig sa butong.
Sige lang.
Diri mo lang Tunod ang kuan.
Luto.
Pasensya lagi mo brada kay nadugay mi kay ulan mo kay god. Ah, panahon ba? Nadugay kami nakalusog ba?
Panahon, wala gyud na kuan sa tuwa.
Marke, ang katong inyohang giadtuan kagabi eh. Oh, ni Berdugo, nakalapos mo?
Wa mi kalapos kay pating layo agad.
Naguba na sir.
Naguba ko motor na among gihirman. Maubsan
Isa pa yung problema namin, tol. Paano yung motor na yun?
Pating layo agad to tol, pero daghan ta maadto ta to.
Sige lang.
Andam kita dag mga panggas. Das ang atong kuan gid kay gid.
Tingnan na to og kuan.
Kung kuan tol,
Adto dito.
Sayo-sayo gid tol kay
magdala kita og extra nga gas tol kay medyo layo-layo gyud.
So,
Salamat kami ni Berdugo kay nakaagi sa mo dito nga maayo pod tagaan Oh, na makabahada lang mi pa dulong sa
Na kuanan mo. Na, nalit amo ang kuan, nalit ang inyong kuan nato sa mua eh, kay dugay dugay na mo nabasa.
Signal minus.
Ah,
signal.
Minus kay signal.
Nakasend pero dugay kayo.
Kala nga namin ni Marky, Hanggang umaga kami dun sa gilid lang ng kalsada.
Mm-mm.
Pero banda hanggang nagkaumaga na, may Dumaan kasi magdala ng kanilang mga produkto ba, dahil sa bayan.
Dumaan.
So unahin natin ito sila. Tapos yung mga naiwan, yung iba iba mga lods, isusunod natin yun.
So, isusunod natin doon.
Marami pa kasi yun.
Hindi namin sila pinagsisiksik dito kasi tingnan nyo naman ang liit ng bahay dito, apat.
Kasi maliit lang. So,
Tsaka masubukan natin talaga na kung sino yung mga aalis, aalis sila. Pero mabuti lang nakabili sila.
taktika naman natin yung tol na hindi natin sila pwedeng pagsama-samahin. Baka magkaisang hindi pa sila gumaling, yung maisipan nilang umaklas dun. Hirapan tayo kasi marami.
Oo nga.
Unya, unya Brad, unsa may nakuan niyo, Brad?
Paano pa natin?
Nakagawas na mo karon na Brad, kuan na gyud yung pangunahuna ba?
Salamat kay mi. Nakamatno na jud mi nga sa mga kaagi sa bukid.
Karon kay nakamatno naman mo, unsa may inyong plano?
Magbag-o na mi.
Bago na mo.
Dili dong bisan pag sa may kuano ni nga kung maagian ni sila sa mga bandido ba?
Bandido, Nya madagian labi na katong gihimo nila gihimo ni Imam sa ilaha, mga mahipnotize.
Oo.
Naiyak ako, tol.
Balik yapon.
Ah.
Ayan yung jud mo kuyog atong
Kasi
JBL, Anong masabi nyo?
tawo itom.
Anong masabi mo, JBL? Parang kanina ka patahimik ah.
Naaawa ako sa mga bata ko.
Ganyan din yung mga pinanggagawa mo noon.
Oo, nangre-recruit kayo. Kumukuha kayo kahit mga maliliit pa, bata pa.
Pinatay niya rin, ay si Akin pala yun, no? Yung pinatay niya yung sarili niya, ano no?
Pinatay niya lahat Mga tauhan. Kasi hindi daw nagbantay ng maayos.
Ito rin si Verdugo, pinatay niya rin yung isa niyang kasama, kinuha niya ng puso.
Oo.
Kaya nga tol eh. Yan nga ang
Anong pumasok sa isip mo noon, Brad?
Iwan ko, parang
Wala, parang wala kami sa sarili nung una.
siguro ako
Kasi Oo.
Wala talaga. Ganon rin siguro ang mga ito, ano?
Yung nasa isip nila, alam mo, napansin niyo ba yung mga baliw, di ba?
Siguro-
Kahit walang kain, di ba, parang busog pa rin. Yun yung mga nasa ano nila. Kahit di sila pinapakain ng maayos, busog pa din sila kasi yung utak nila, nilason na. Kaya, ano na, yung pag-isip nila, bali, pumapatay na yung
Kaya nga, tol.
Hindi niya kilala yung mga tao na
may tumutulak ba? Na ba yung bulong ng satanas sa mga
Parang wala akong karapatan mag kuwan tol, yung mag-advise ba kasi nahiya ako sa sarili ko tol kasi yung
Trabaho niyo kasi
Ginawa mo.
Oo.
Di as long as na nagbago ka na at saka hindi mo na uulitin yun at tumulong ka na, Mawala na yun. Kumbaga, tao lang rin tayo, di ba?
Kasi Pwede mo i-donate yung jacket mo dito.
Alam mo, nakikita ko kasi yung paalala ko yung pinagagawa ko.
Kasi Kawawa, oh. Tugnaw ka daw. Oh, ano lang yung suot niya? Nakasabi ko lang. Baka pwede lang. Kasi wala ko kasi akong, ako, pwede sana sa akin kasi wala ko. Baka kita yung ab ko ba? Sayang naman.
Ito sana sa akin. Magsiksikan lang silang dalawa. Kasi sila dito.
Oh, yan. Kasi yan, dalawa.
Kasi ito dalawa.
Parang namang pilipit yan. <laughs> Pag sinot lang daw.
Kumusta inyong tulog diri ah? Katulog mong tarong?
Hindi makatulog ani eh. Excited naman kauli sa Malay.
Di lang eh, wag ka Uli ra kita.
Mao binang ginaw na sila.
Uli ra ta.
Kauli ra lagi
Kauli ra kita.
Mauli ra mo daw.
Kauli ra mo. Sa gaya ng inyo mo ang giingon sa inyo nga iuli mo namo, iuli gid mo namo.
Salamat kayo, salamat.
Kay inyo
Ikaw may mo guide sa mong mga manghod.
Igsuon.
Oh.
So kung napato mo ang auntie dito, ang problema niyan tol,
Katulad pa mo sa inyong balay dito, Brad.
Nabalikan na yung mga
Kay nung bagit mo sa kadugay-dugay ninyong nga nawala dito.
Mao gito inyong gi kuan sa muagi hatag nga lugar katong giadto na mo ni Marke.
Oh, mo to, mo to, mo to.
Iyo ato no.
Wala mo kaabot.
Tulo ko naman tulo pagkuha siya sila tol, gilibot sila niya sa kabutro, sa kabukiran sila ni Daktas nila kay nabot mo sila dito sa tong location may
Di ko inakala tol.
Gani layo na naman to inyong giadto
Explorer kalayo tong explorer na to. Na katong gitudan gituan mo brad ko pati layo ah.
Basig nakuha sila dito ba no niya pagkahuman. Unsa day inyong istorya Nakahinumdum pa mo nga bag-o mo naabot sa mga kuan?
Nakahinumdum pa mo atong
Wala na.
Ay niyo, kanina pinakagwapo ninyo mong tana. Si Jibel mo tanan kay lahat ng trabaho. Kay unsaon nila pagkada sa una pa. Kung nakahinumdum mo kani.
Lahi man to kay dili lahi man mi nga grupo ko.
Dili
Oh, dili. Ana mo ang
Mamuntas ang itong kambal no.
Dili Sila mukuha, sila ra may manguhag tao.
Guys.
Pag moingon ko nga tagay kog tao dire, sila ra may magpadala.
Sila ra yung dumagdag.
Ay nga na diya day.
Dili man may kami manguha.
Kulang na yung bawat tawag kasi yan, bawat grupo.
Wala may Wala may kanang wala may power nga mag-hypnotize og tao.
Bali ang katong mga ninyo
Mao na mao na og mangayo kag tao, tagaan kanila.
Oo.
Mao to, kumbaga mao tong si Ima mao gid.
Ay, taga-supply ba?
Pero wala gyud kanang wala gyud mga bata.
Taga-supply,
Kung karon na gani ko nagulat man.
Atong nakuha ninyo yung filtro, di ba way mga bata?
Karon Pati bata kinuha na.
Pati bata.
Wala wala na gid siguro sila makuha no.
Gidaginat nila no.
Tingnan mo nga yung oh, napaka wala na.
Makita yung
Pero tol, wa jud kita mga babae nga kalaban din nato. Dito yung basin dili sila babae lang
Yung
Unya unya og naa dito napatay nga mga babae sa una.
Ano, bangot no,
Bangot na kay mubangot man, pabanguton man.
Mo po isa gani.
Sus mga lods.
Mao pa ni isa nga kuan nga
Excuse. Mga lods mo.
Sikapan na natin na
Tagal naman nila Ezekiel.
ibalik natin to sa Pamilya, no?
Anong oras na?
Kasi
Dalhon na lang kanin nato dito, ah, Brad.
tingnan natin yung mga bata eh.
Basig Salisi magkasalisi po tano.
Iyak na iyak na nangungulila na sa kanila.
Ayaw.
Oh, gabi ya.
Si makasalisit na ba?
Dili na namin, balikan na namin ninyo ugma.
Delikado no gabi.
Oo, pero bag-o nato ni sila biyaan.
Kaunon sa nato.
Pagkaon na to ni.
O hulato nato sila kuan.
Oh.
Ezekiel.
Okay.
Gutom na jud kayo, may luya na kayo.
Pasensya, pasensya na gyud kayo mo.
Pwede na.
Pasensya jud kayo dong kay.
Tama ra dai paniudto inyong pagkaon.
Oh, lagi.
Yo Brad, okay ra ka diri
Yung mga noodles na dinala natin dito, tsaka biskwit, ubos na.
Ubos na, wala nang laman dun sa loob, nakita ko na.
Gutom na, Brad.
So, ganaway lang
Padung na sila kuan diri.
Saging nila yung sa kabuk, pagod pagod.
Sige lang.
Mo na ninyo gi.
Pero, ano na yung taon lang gikuan?
Saging na lang.
Ayaw pod sila, ayaw sila tagai og rason nga manguha sila sa mga gamit o butang ra sa mga palibot sa mga pareha nang manguha og mga saging ba pang tubaon.
Ayun.
Kay makuan ta sa tag-iyaan balay nga atong gikuan. Pero og pwede na kuhaon lang nato pero mananghid ta.
Langit sa kuan.
Oo, mananghid lang ta.
Mangit lang sa punuan. Wa may tag-iya nga ang kuan diri, nagkuan na lang.
Oh, wala na mo gipa
Uhaw na jud kayo.
Wala na mo sila gipa ay, siya gipaanhi tungod kay sa iyahang safety pod. Unya
Kaso kuan ba?
nag-advise man siya nga magkuha lang daw og kanang na, pwede na nga butong.
Oh.
So ugma og madugay-dugay mi diri ugma, pagkuha lang mo nya basig masakto na to gidala nila Ezekiel ug Amad para unya og ugma.
Oh, pero gidala ni Ezekiel murag natoy. Tama ra pud to.
Oh, tama tama to karon og ugma.
Tama pagbuntag, tama pod.
Oh, udto.
Pagkabalik ta.
Ugma, buntag. Buntag na. Ano yun raman diri?
Tan-aw na to tol kay naa pa ko'y lakaw buntag tol. Pero og makasayo-sayo mo, pwede mo kamo na lang diretso dire. Kay tan agion ako tong uban.
Ano kaya tol kung balikan namin yung area?
Ay, ano na lang.
Siguraduhin talaga.
Kita tol, ato na to tong kuan nya sila. Sila lang balik diri no.
Uban. Pwede, pwede.
Pwede magkuan ta ba?
Bulag ta.
Grupo ta.
Oo.
Para dali ra nato makuan.
Tres.
Kung unsa na gyud ilang kahimtang dito po kasi kabalo kung unsa na
Dito po. Yan layo-layo biya to dito no.
Mayon tag.
May problema kay naman yuyo.
May untag ni tumong pud to sila sa atong sabot ba no nga dili gyud sila mulakaw.
Mayon ta. Pareha sa ilaha o walang lakaw.
Binda man to ilaha dito kay naman to yung mga kasagingan. Kay makakaon man to sila saging dito.
Noon.
Dili lang.
So, mo nang di gyud nato pwede sila tapuon gyud pud, tol.
Okay.
Bisod og tapuon daghan sila. Kay naay isa ato maka
Sulsul nga.
Makatutsar.
Ututsar.
Manapas ta.
Oh.
Dili gyud basig naagi isa nga wala pa ginato na ayog maayo gyud.
Gani.
Mao to'y mo hinungdan nga ma kuan ba.
Mo rason nga
Mo to'y rason nga makabulabog ba, dani pod, oh.
Ma-trigger na hinuon, ma mo ana isa bitaw.
Oh.
Ikaw, tara sabay ta, tara.
Nganong
Di ba?
Nganong magpundo man ta diri, pwede man ta mulakaw.
Oh, ana ba?
Nakarang explore natin. Kita niyo yung Lalo
Oh, siyempre kay mga kuan ba ano sila no.
Lalo silang dumadami, tol, di ba? Kita niyo yung nakita natin nung nakarang explore natin.
Yes ako.
Mga kuan siguro to ba no? Mga na-hypnotize na pud ba?
Oo. <clears throat> Guys talaga yun. Wala namang sino mang loko-loko.
Nasubukan na natin. So tol, nasubukan na natin yung orasyon natin. Mabisa talaga.
Oh.
So meron pa tayong idadagdag nun. Dapat mabilis yung paggaling nila para kahit na nandoon tayo sa area, halimbawa nakuha natin sila kaagad, gamutin natin sila kaagad. Paggamot natin yan, dapat magiging normal na talaga sila. Yun ang dapat natin. Maglagay tayo, lagyan natin sila ng rosary, yung nilagay natin sa ano, yung mahiwagang rosary. Just in case.
Babad natin sa tubig, no?
Just in case ma-okay na sila, hindi na tayo magbubuhat. Pwede rin natin silang kung tatanungin natin sila kung pwede na ba, kung alam niya yung bahay niya, yung pamilya niya, so pwede na natin hindi siya ihatid, di ba?
Yan, Ah, di ba mahirap yun, tol?
Pwede natin gawin yun kung sakaling para pag nakakuha tayo ng mga naging bandido, tol, nakakuha tayo, gamutin natin siya kaagad. Tapos kapag na okay na, kapag alam niya na yung bumalik na yung isip niya, alam niya na yung pamilya niya, saan siya pupunta, di ba? Pwede na natin siyang iwan or pwede natin siya ihatid kahit naka-off cam tayo. Para tuloy-tuloy, para hindi tayo mahihirapan dito. Kasi dapat marami tayong nakukuhang mga bandido. Kagaya nito, isa lang kasi itong mga
Biktima rin sila.
O isang 'di ba, nag-uumpisa pa lang tayo sa mission natin. Kailangan talaga natin ma-secure na sila pagkatapos natin silang ginamot, ma-okay na sila. So ngayong okay sila, ibigay natin kaagad sila kung saan sila. Yun ang hahanapan natin ng paraan para once na nakuha natin sila, magamot natin sila ng saglit, mga ilang oras lang, dapat okay na sila. Yan ang hahanapan natin ng paraan yan.
Diba, di naman natin alam, tol, eh, yung iba nakuha natin, kahit gumaling, wala nang uuwian.
Oo.
So, Hanapan natin yan ng paraan.
Yun ang anuhin natin.
kung paano.
Paraan, yes, yes.
Kung pwede, surrender natin sila sa may bata, tol, i-surrender natin yan sa DSWD.
Oo. Mas yan ang DSWD.
Kasi
Para
Kaya nag-coordinate
Tol, may alam akong manggagamot, tol.
Oo, pwede rin.
Matanda.
Pwede rin. Para tuluyan silang
Na pwedeng gumamot Pwede gumamot ng alam mo ba yung sinumpa ka? Yung yung pabalik yung may alam ko dun.
Oo. Oo. I-combine natin, kukuha ako doon sa ano, sa albularyo ko din na kilala. Kukuha ako doon. Just in case na mabilis natin silang mapagaling, pagkatapos natin silang mapagaling, mapaalis natin sila kaagad. Kung saan man.
Sige, dahil puntahan din namin ni Verdugo yung kilala kong manggagamot.
Oo,
Ano, kukuha din kami ng gamot doon para ano,
Para mabilis, marami tayong ma-rescue.
Mas mabuti kasi yung may baon tayong gamot niyo kasi pag nakuha na sila agad, pwede sila painumin agad
So, ganito na lang.
Yun nga.
para mabilis silang gumaling.
Oo. Kasi parang kulang pa yung mga tools natin, equipment natin kasi nilagay pa natin sila sa mga ganito. Mas mahirap kasi ito kasi kung nasundan tayo, Maari pa, posible pang.
Nasundan tayo.